So yun, what's up mga idol? So another day, another video na naman po tayo for today's vlog ano. And muli natin pag-uusapan yung ating uh, usapin nitong mga nakaraan natin ano, tungkol dito sa L T O na twenty days na rules na nga binigay na L T O ano. And good news guys, kasi nagsalita na ang kampo ni ni Colonel Bosita ano, and talaga namang makikita natin dito na talagang hindi niya tayo pinapabayaan kahit tayo ay uh, or kahit siya ay wala na sa panunungkulan or kahit hindi siya tumama ngayong uh, nakaraang election ano. So yung puso niya at talagang uh, serbisyo ay nasa atin pa rin mga motorista, mga maliliit ano. And nakakatuwa talaga. And nagpasalamat din siya sa atin dito sa parte ng Cavite ano, and sa lahat din ng mga bumoto at nag nanatiling uh, sumuporta sa kanya hanggang sa huli. So yun, uh, ito po yung mga ilang uh, patunay na nagsabi siya ng uh, pasasalamat at nagbigay pasasalamat sa atin na mga sumuporta sa kanya na dito sa parting Cavite. Ayan, shoutout po dyan sa mga taga Cavite at sa lahat ng mga bumoto dito kay Colonel Bosita ano. So sayang lang kasi hindi tayo pinalad. So may susunod pa naman, bawi siguro na lang tayo sa susunod na laban ano. Malay mo, palarin na tayo ano. So at kung isa ka rin sa taga-suporta ni Colonel Bosita or natulungan, baka naman pwede ka mag-comment ng salamat Colonel Bosita bilang pasasalamat natin sa kanya. And ito na nga po guys, marami pa rin sa atin na nagtatanong tungkol sa proseso ng bagong batas na ito na ibinaba ng L T O. So ang dami-dami nagtatanong dito sa akin comment section and nagpe-personal message na yung iba. Pero dahil sa sobrang dami nyo guys, hindi ko na kayo kaya masagot. Kaya ito na lang yung paraan natin para masagot lahat ng mga katanungan at mabigyan kayo ng paliwanag ano. So isa, kaya kung nakatulong sa inyo ang video na ito ay pa-like and share naman po ng ating uh, video na ito at ng marami din makaalam at matutulungan ano. And papalo na rin po sa ating page and YouTube channel kung hindi pa po kayo nakakapalo and nakaka-subscribe. Para naman po sipagin pa si Pads na gumawa ng mga ganitong content at video ano. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo and shoutout sa fifty-five followers natin dyan ng mga taga Luzon, Visayas and Mindanao and kung saan lupalop man kayo ng daigdig. Ano man ang inyong ginagawa, ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Ride safe always po sa mga nasa labas dyan ano. So ayun, balik tayo sa topic. So ayon po sa pinagsasabi at pinag-uutos ng batas na ito ano, obligado kayo or tayo na ilipat sa inyong pangalan ang nabili ninyong motorsiklo kahit balak pa ninyo itong ibenta ano. So maliwanag po yun na sinasabi doon ano.
Kapag hindi nyo ginawa yan, magmumulta kayo sa L T O dahil inuobliga ng batas na mag-report ang nabilhan ninyo. So kapag po kayo ay bumili ng isang second hand na motor, kotse or kahit ano pa man yan na sasakyan, ang inyo pong nabilhan ay obligado po na pumunta ng L T O para mag-report ayon sa kanilang or ayon sa inyong transaction na nagawa, ano, na sa inyong pagbebenta ng kanilang uh, sasakyan para maiwasan yung uh, karnap ganyan. So para maiwasan po yung mga reported issue na magamit sa ibang uh, kalokohan, yung kanilang mga bikers or mga sasakyan na binili or ibinenta nila sa second owner, ay sila po ay inuobliga na mag-report sa L T O ano. Kaya po kayo ay mamumultahan or kung hindi man sila makapag-report, sila din po ay makakapagmulta. Kaya obligado po talaga, walang takas ano. So yun, yun ang mga nakabili sa inyo ng motorsiklo, obligado na ipalipat sa kanilang pangalan ang rehistro sa loob ng twenty days. Ayan po yung sinasabi natin na twenty days na palugit. Ibig sabihin, bawat transaksyon ng bilihin ng motorsiklo, kailangan ilipat ang pangalan ng pag-aari ng motorsiklo. Ayan. Kung buy and sell naman kayo ng four wheels and other vehicles, wala kayong problema. Hindi kayo covered ng batas ay siya. O, di ba? Yun po yun, maliwanag po yun sa sinasabi. Ano? Kung owner naman kayo ng four wheels and other vehicles at may paglabag sa plaka, wala rin kayong parusang kulong. Di ba nabanggit natin po doon sa last video? Merong penalty na jail or pagkakakulong ano para sa mga hindi susunod or lalabag dito sa batas na ito ano. At narito po ang buong paliwanag ng ating uh, Ginoong Colonel Bosita para sa usaping ito ano. Ayan, panoorin po natin at pakinggang mabuti upang uh, masagot ang at uh, mabigyan kayo ng linaw patungkol sa ating uh, usaping ito ano. Ayan.
Linaw lamang, kamakailan lang umupo si ASEC. Pero itong problema po ito, dekada na, ilang dekada na ang nakalipas.
Hindi na natin kailangan magsisihan pa. Ang maganda lang nito, nandito si ASEC, gusto niyang ma-address itong issue. Siya lang yung madalas mag-conduct ng ganitong hearings, consultations. Malaki talaga ang ambag ng L T O sa problemang ito. Why? Alam ng taong bayan, marami sa ating mga kababayan hindi alam na kapag bumili ka pala ng second hand na sasakyan, dapat mayroon kang original O R C R. Marami pong motorista, mga bumili ng second hand na sasakyan, walang kopya ng original O R C R.
Xerox lang. Bakit po, ASEC? Yung kaibigan niya kasama sa trabaho, kaya pala ibinenta yung motorsiklo, hindi na nakakahulog. Ipinasa. Now, nabayaran. So wala siyang original O R C R. Merong mga kababayan tayo dyan, bumili ng second hand na sasakyan, hindi valid yung I D ng vendor. So hindi mo mai-transact yung transfer of ownership. Pag hindi valid ang I D ng vendor, ang ina-advise ng uh, L T O personnel, isama yung vendor. Hindi na nga malocate, umuwi na ng Mindanao eh. Yung bagong owner ng sasakyan, pupunta ng L T O. Dala yung deed of sale, dala yung uh, photocopies ng valid I D. Sasabihin ng L T O, Mister De La Cruz, ang mother file ng nabili mong sasakyan sa Davao, nandito ka sa Quezon City, kailangan ng confirmation of registration. ASEC, pinaabot ito ng ilang months. So, yung punto ng confirmation, ASEC, with all due respect, hindi yung responsibilidad ng new vehicle owner. Sa, sa ordinaryong manggagawa, ASEC, hindi yan a-absent paulit-ulit para mag-follow up ng confirmation. Pagbalik niya, maybe after one month, two months, lumabas ang confirmation. Sasabihin ng bagong car owner, L T O, ito na po ang documents ko. Pag ni-review, sir, expired ang H P G clearance mo. ASEC, sa maliit na manggagawa, kahit yan ay two hundred or three hundred pesos lang, mabigat po yan. Ang mga ordinaryong manggagawa, ASEC, parang soft drink na Coke, kung hindi zero, eksakto. Ano pa yung mga problema na hindi problema ng motorista or car owners? Magta-transfer ng ownership, ASEC sir, dadaan sa P M V I C, Private Motor Vehicle Inspection Center. Makikita sa system, hindi uploaded yung kanyang plaka. ASEC, hindi ito problema ng motorista, ng car owner. Sa ordinaryong manggagawa, hindi ganun yung kadali. A-absent siya, pupunta sa L T O, and honestly, ASEC, matagal ng sakit ito, hindi lamang sa L T O, yung mga suplado, masusungit, masama ang ugali. Yan ay public knowledge yan. So, yung pag-upload ng plate number, ASEC, hindi yun problema dapat ng motorista. Katulad ng confirmation. Yun po, dapat mabigyan ng attention.
Ano pa po yung problema? Si Juan pupunta sa L T O, District Office. Kompleto na yung documents. Pag nakita ng processor ng L T O personnel, Mister De La Cruz, hindi valid yung insurance mo. Sa iba ka kumuha, may insurance kami dyan. So, totoo po yan, ASEC. Dapat yan, eh, maglalabas po tayo ng memo na walang ganon. Yung ordinaryong manggagawa, ASEC, wala yung kakayahan na magreklamo. Aalis yan, kakamot ng ulo. Kasi two hundred, three hundred, five hundred pesos, malaking halaga yan, ASEC, sa ordinaryong manggagawa. Ano pa? Kulang yung documents. Nire-require ng L T O ipresenta yung may-ari. Eh, patay na, ASEC. Ewan ko kung may espiritista pa ngayon. Alam ko wala na eh. Para kung may espiritista, kukuha ng somebody, tatawagan yung kaluluwa ng namatay, sasapi para mawitnessan.
Tapos doon kumuha ng insurance.
Yes, na talagang siya ay nabenta niya talaga yung sasakyan niya. So, ano pa? May binebenta yung barkada sa kanila dahil hindi naman nakapag-aral, kaperasong papel lang. Okay na. Eh, kailangan ng notaryadong deed of sale. Hindi ka naman makapagpanotaryo kung wala yung both parties, vendor and vendee. Ano pa, ASEC? Change color. Bumili ako, hindi ko alam. Yung palang dating may-ari, nag-change color. So, mabigat para sa ordinaryong manggagawa. Another gastos na naman yan. In good faith, binili ko yung sasakyan ni Pedro. Nung itatransfer, ang bili ko sa motorsiklo, fifteen thousand pesos. Nung pumunta ako sa L T O, inaayos ko yung transfer of ownership, ASEC. fifteen thousand yung multa, nakaalarma. Hindi na ako mag-attempt na i-transfer ko yung ownership. Ano pa ang issue, ASEC? Pagdaan ko sa H P G, nakaw pala yung nabili ko. Hmm. Ano pa? Yung nabili kong sasakyan, ASEC, may kaibigan ako sa isang company, property ng company. Akala ko, nagbayad ako, okay na. Yung pala, kailangan pa ng secretary certificate. Eh, close na yung company. So, hindi ko maitatransfer.
In general, ASEC, with all due respect, ang sambayanang Pilipino matitino at mabubuti. Pag sinuri mo, ang problema, ang bola, nasa L T O at nasa H P G. Napakaganda po na mag-issue tayo ng memo, kung tama po ang ating mungkahi, na lahat ng regional offices, lahat ng district offices mag-provide ng isang dedicated lane para sa transfer of ownership. And considering, ASEC, yung mga nabanggit kong problema, wala nang pinakamagaling sa Pilipinas ang makaka-resolve niyan para mag-comply ng libo-libo nating mga kababayan. Ano po ang dating nating pwedeng imungkahi dyan? Kung ako ang nasa posisyon ng L T O at ako inassign ni ASEC sa lane na ito, sa Quezon City halimbawa, dumating si Pedro, ang daming problema ng kanyang documents. Iminumungkahi, ASEC, na ang gagawin ko lamang doon sa motorista na yon or bagong regis, uh, bagong possessor or owner, pumunta ka sa H P G. Pagpunta sa H P G, hihingi siya, ASEC, ng certification. Sir, H P G, ito po ba ang sasakyan ko? Reported, carnap, stolen? No. Sir, ito bang sasakyan ko ay involved sa crimes? No. H P G, sir, may involvement ba ito sa accident or whatever complaints? No. Mag-i-issue ang H P G ng clearance. Now, pwede rin namang wala sa record ng H P G na ito ay nakaw dahil baka yung nanakawan ng sasakyan ay nasa ibang bansa. To protect the H P G, pinakamaganda mag-demand sila, ASEC, ng undertaking na sinasabi nitong bagong alleged car owner, pinanunumpaan niya na maayos to, in good faith, nabili ko. In the event na may complaint, carnap, stolen, involved sa anumang krimen, willfully, isasubmit ko ang unit, ang sasakyan, at haharapin ko ang investigation. Then, pag na-comply ko yung requirements na yon, ASEC, pupunta ako sa L T O.
Dala ko yung H P G clearance. Magpapagawa din ako ng another undertaking. Isubmit ko sa L T O na pinanunumpa ko, L T O, sa pagkakaalam ko po, maayos, in good faith kong binili yan. At kung yan ay sangkot sa krimen o anumang questionable na kinasasangkutan, willfully, isasubmit ko po at ako ay haharap sa investigation. Sa palagay ko po, ASEC, kapag ka po nakumpleto ko yon at i-transfer ninyo ang ownership sa akin, wala akong nakikitang pananagutan sa parte ng L T O. Ibig sabihin po, maililipat ninyo yung ownership sa pangalan ko. Pero kapag may lumutang na complainant, L T O, bakit ninyo nirehistro? Eh, nakaw yan. Lalabas, ang may kasalanan pa, yung claimant. Why? Hindi ka nag-report sa P N P. Okay, wag na tayong magsisihan. Sige, submit mo yung report. Then, isasubmit ng L T O sa H P G, which is the proper authority to conduct investigation. Mag-iimbestiga ang H P G. Ipapatawag si Juan de la Cruz. Hindi pwedeng tumanggi si Juan de la Cruz dahil meron siyang affidavit of undertaking. So with that, ASEC, naniniwala po ako kapag ginawa natin yan, legally, maayos ang lahat. Hindi mahalagang usapin, ASEC, dyan ang multa, provided ma-resolve muna natin yung malaking problema bago po tayo magpataw ng malaking multa sa ating mga kababayan. And one thing for sure, ASEC, walang magrereklamo kapag ka po yan ay inadapt at inimplement po natin. I hope and I pray na ito po ang ating mungkahi ay inyong i-adapt.
So ayun guys, ano, so napanood at napakinggan natin ang uh, statement o paliwanag ni Colonel Bosita, ano, patungkol dito sa ating uh, yun nga, usapin sa bagong baba ng L T O, ano. And nakita naman natin kung paano nila pa rin tayo ipagtanggol kahit siya ay wala na sa posisyon, ano. Kaya napakaswerte natin na meron tayong isang ganito, ano. Ayan. At para po sa lahat, meron pa po tayong mga ha, problema o hindi pa dito natatapos ang ating mga suliranin, ano, bilang isang uh, community rider o rider, ano. So marami pa, marami pang problema na kailangan ayusin sa L T O at nabanggit naman at naisa-isa ng ating kagalang-galang na congressman, ano.
So ayan guys, so madidinig nyo sa video at paliwanag ni Sir Bosita na ang iba't ibang problema sa mga luma nating motorsiklo kaugnay sa transfer of ownership na nangangailangan ng solusyon, ano, ng, na hindi mahirap para sa mga kapatid nating riders. Ayan, ano. So makikinig nyo naman po sa video natin, ano, kung inyong napakinggan at talagang nakinig kayo, ano. Ayan. So madidinig din nyo doon sa video ang mungkahi sa L T O noong October thirty, twenty twenty-four sa ginanap na public cons- consultative consultative meeting para uh, masolusyonan ang nasabing problema sa pamaraang simple at legal. Ayan. So yun lagi yun laging uh, idinidiin at laging inilalaban ng ating congressman, ano, yung simple at legal. Ayan. So kapag na-resolve ang transfer of ownership ng mga luma nating motorsiklo, may mga problema pa tayong kakaharapin kaugnay sa ipapatupad na naamyendahang doble plaka o law o R A one two two zero nine, which is yun nga yung sa first video natin na part one na i-flash ko sa screen yung R A one, uh, one two two zero nine, ano. So yun po yun na nakasama dun sa ating thumbnail na makikita nyo dun sa flash screen natin. Yan po yun. May parusang kulong po ito, yung sinabi ko nga dun sa inamyendahan at pinirmahan ni Pangulong uh, Marcos na nasasabi dun sa article na yun na binasa ko rin po sa inyo sa part one ng video natin na may bukod sa penalty na pera na pwede ka pang makulong. Yun ang mabigat sa lahat. Ang makulong ka dahil lang dito sa batas na ito, no? Kaya hindi po ito biro at hindi rin ito basta-basta na kailangan baliwalain nating mga motorista, ano. Yan. So ito po ay may parusang kulong. Ulitin ko, maliwanag na sinasabi, may parusang kulong ang rider sa ilang mga paglabag dito. Hindi katulad ng ibang mga motorista na may parehong paglabag sa plaka, wala silang kulong na parusa. Pero dito po meron. Kaya ingat po tayo, ano, na mag na malabag o ma-violate itong uh, Republic Act twelve two oh nine na ito, ano.
Ayan. Pero sabi nga ni Congressman Bosita o ni, ni Sir, na huwag tayong mag-alala basta tama, kampi-kampi tayo. Yun. So basta tama, kampi-kampi tayo. Ayun. Kaya po sa inyo dyan, sa lahat ng mga nanonood nito, ay maraming salamat po at uh, tuloy na pagtutok sa ating uh, YouTube channel at sa ating Facebook. Ano. So meron na po tayo sa YouTube channel na one point five K subscribers. Ayan, maraming salamat po sa inyo and shout out po sa inyong lahat. And meron naman po tayong fifty-five K followers para dyan sa Facebook. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa atin dyan. Ano. At kung ikaw po hindi pa nakaka-subscribe at nakaka-follow sa ating YouTube channel at Facebook, ay pa-follow naman po. At uh, nang uh, malaking tulong po ito sa aming mga content creator. Simple lang pero sa amin po ay napakalaking tulong. Ano. Kaya maraming maraming salamat po and kita-kits po tayo sa susunod na video para alamin at tackle naman natin ang um, tungkol dito sa kabuuang R A na ito, no, na sinasabi na may pagkakakulong na hindi katulad ng nauna sa plaka. No. Ayan, see you in next vlog mga katropa, mga idol. Right.